Sa video na ito, ihahatid ko kayo sa isang kwentong magpapakilabot sa inyong gabi. Isang gabing madilim sa Marcos Highway kung saan si Mikael ay nakaharap sa isang nilalang na may ulo ng kambing at puting mga mata. Sa kanyang takot, tinanggap niya ang tulong ng nilalang. Hindi alam na may kapalit ito na nakakatakot na obligasyon. Panoorin hanggang dulo para malaman kung paano binago ng gabing iyon ang buhay ni Mikael magpakailanman. Madilim ang gabi sa Marcos Highway. Malamig ang hangin at halos walang dumadaan na sasakyan. Ang mga puno sa paligid ay tila mga anino na nagmamasid. Habang nagmamaneho si Mikael, narinig niya ang tunog ng pumutok na gulong. Napilitan siyang huminto sa gilid ng kalsada. Walang signal. Paano na to? Bulong ni Mikael sa sarili habang sinusubukang maghanap ng signal sa kanyang cellphone. Sinubukan niyang buksan ang hood ng sasakyan para tingnan ang makina, ngunit wala siyang makitang problema. Lalong lumakas ang kaba niya. Biglang lumitaw ang isang nilalang na may ulo ng kambing at puting mga mata sa harap ni Mikael. Tumigil ang oras habang nagkatitigan sila. Ang mga mata ng nilalang ay parang mga butas na sumisipsip ng liwanag, nagdudulot ng matinding takot sa puso ni Mikael. Sa loob ng sasakyan, nanginginig si Mikael sa takot habang nakatitig sa nilalang sa labas ng bintana. Sa kanyang isip, naririnig niya ang boses ng nilalang na nagbibigay ng impresyon na lumapit siya at kunin ang tire iron. Naramdaman ni Mikael ang malamig na hangin na tila lumulusot sa loob ng sasakyan, nagdudulot ng kilabot sa kanyang balat. Ano to? Bakit ako? Tanong ni Mikael sa sarili habang dahan-dahang lumalapit sa nilalang. Tinanggap ni Mikael ang tire iron mula sa nilalang at agad niyang napalitan ang gulong ng kanyang sasakyan. Nakabalik siya sa kanilang bahay sa Quezon City, ngunit tahimik na lang siya sa nangyari. Hindi pa alam ni Mikael na ang pagtanggap ng tire iron ay simula pa lang ng kanyang bangungot. Sa ospital nakahiga si Mikael habang tinatanggal ang ilang daliri sa paa dahil sa frostbite. Ramdam niya ang sakit at panghihinayang. Parang hindi niya matanggap na ang simpleng pagpalit ng gulong ay nauwi sa ganitong kalagayan. Ano ba to, Liza? Bulong niya sa asawa. Parang bangungot lang. Ngunit kahit anong pilit niyang kalimutan, hindi siya tinantanan ng mga alaala ng gabing iyon.
Sinubukan ni Mikael na bumalik sa normal na buhay, pero gabi-gabi ay nararamdaman niya ang malamig na hangin at naririnig ang bulong ng nilalang. Parang may presensya sa paligid niya na hindi niya maipaliwanag. Sa bawat gabi, nararamdaman ni Mikael ang bigat ng tire iron na parang hindi niya mabitawan kahit na wala ito sa kanyang kamay. Bakit hindi ako matigil sa pag-iisip ng gabing iyon? Tanong ni Mikael kay Liza. Pero hindi niya maipaliwanag ang tunay na dahilan. Sa kabila ng kanyang pagsisikap, patuloy na gumugulo kay Mikael ang alaala ng nilalang at ang tire iron na tila may sumpa. Parang isang mabigat na anino na laging nasa likod niya, hindi siya makawala. Isang gabi nagising si Mikael at nakita ang nilalang na nagbago ng anyo. Ngayon ay isang nabubulok at galit na nilalang. Tumayo si Mikael mula sa kama, nanginginig sa takot habang naririnig ang galit ng nilalang. Kailangan ko nang umalis, sigaw ni Mikael sa sarili habang kinuha ang tire iron at lumabas ng bahay. Habang papalayo, naririnig niya ang mga yabag ng nilalang na parang sumusunod sa kanya, nagpapabilis ng tibok ng kanyang puso. Habang naglalakad sa mga madilim na kalsada ng Quezon City, naririnig ni Mikael ang mga bulong at tawa ng nilalang, tila sinusundan siya ng mga ito. Hindi ko alam kung paano tatakasan to, bulong ni Mikael habang patuloy na naglalakad, hindi alam kung saan pupunta. Pagbalik ni Mikael sa bahay, nadatnan niya si Liza na labis na balisa dahil sa balita ng isang malaking aksidente sa EDSA. Pagbalik ni Mikael sa bahay, nadatnan niya si Liza na labis na balisa dahil sa balita ng malaking aksidente sa EDSA. Mikael, maraming namatay sa aksidente. Natatakot ako na isa ka sa mga biktima, sabi ni Liza habang niyayakap si Mikael ng mahigpit. Ramdam niya ang panginginig ng katawan ni Liza, pati na rin ang takot at pag-aalala sa kanyang boses. Habang pinapanood nila ang balita sa T V, nararamdaman ni Mikael ang bigat ng kanyang ginawa. Ang mga imahe ng mga sirang sasakyan at mga biktima ay parang mga multo na sumasayaw sa harap ng kanyang mga mata. Hindi niya maalis sa isip ang tire iron at ang pangako na kanyang binitiwan sa nilalang. Ano ba itong ginawa ko? Bulong ni Mikael sa sarili habang nakatitig sa tire iron na nasa kanyang kamay. Ang malamig na bakal ay parang may sariling buhay. Humihinga ng mga alaala ng gabing iyon sa Marcos Highway.
Habang patuloy silang nanonood, isang reporter ang nagulat ng mahigit kwarenta kataong namatay at ang sanhi ay pinaghihinalaang mga sirang axle o sinabotahe ng mga gulong. Biglang bumigat ang pakiramdam ni Mikael, parang may malaking bato na nakapatong sa kanyang dibdib. Naalala niya ang pangako sa nilalang at napagtanto ang kakilakilabot na koneksyon sa aksidente. Ang pagtanggap ng tire iron ay may kapalit na nakakatakot na obligasyon, sabi ni Mikael sa sarili habang nararamdaman ang matinding pagkakasala. Naramdaman niya ang malamig na hangin na tila bumabalot sa kanya, parang sinasakal siya ng mga alaala ng gabing iyon. Habang nakatitig sa tire iron na nasa kanyang kamay, naririnig niya muli ang bulong ng nilalang na tila nagsasabing, ang iyong pangako ay hindi pa tapos. Ano kaya ang susunod na hakbang ni Mikael? Ang kwento ni Mikael ay nagpapakita na ang pagtanggap ng tulong mula sa mga hindi kilalang nilalang ay may kaakibat na panganib. Maraming salamat sa pakikinig, mga ka-creepy. Huwag kalimutang i-like at mag-subscribe para sa mas marami pang nakakakilabot na kwento. Hanggang sa susunod na upload, mga kaibigan, tandaan huwag basta-basta tumanggap ng tulong mula sa mga estranghero. Baka may kapalit na sumpa. Paalam at ingat sa dilim.